What's up mga amigo at amiga?
<chuckles>
Welcome sa aming bargain. Ito yung mga bargain ko. At murang-mura lang sa halagang two hundred pesos. Hindi pa nagag-, nagagamit.
Pakita mo 'to.
Free love.
Hindi pa nagagamit pero pre-love.
Hindi pa nagagamit. Free love.
<chuckles>
<laughs> Hindi pa nagagamit. Free love. Nakakarton pa. Ang mga ukay na ito ay nagkakahalaga lang ng one hundred pesos. Kaya naman, bumili na kayo. Ito naman, twenty pesos and fifty pesos. Meron din akong mga laruan na nagkakahalaga lang ng tatlo for one hundred, three for one hundred, thirty-five H.
thirty-five pesos eh.
Ito naman, twenty pesos.
twenty. <chuckles> Off to off.
O, diba? Meron din kami dito panglamig sa panahon ngayon, December. Bumili na kayo ng panglamig.
<chuckles>
one hundred pesos lang. Diba? Ito, oh, maganda siya. O, diba? one hundred pesos. one hundred pesos. Pag pupunta ka ng ibang bansa, one hundred pesos lang to.
Ay, taray.
Magandang maganda.
For winter.
Oh. Oh, gusto mo mag-, magsa-summer na rin. Oh, bumili ka na rin ito.
<chuckles>
two hundred fifty pesos lang.
one hundred na lang daw.
one hundred na lang. Gusto mo, fifty pesos na lang.
<chuckles>
Meron din kaming sapatos.
Wow.
Ito. Ay, nabili na pala yung isa namin sapatos. Oh, ito. Original Nike. Saan ka pa mabibili mo lang ito ng two hundred pesos.
Wow.
Ang dami, ang dami.
Oh, ito. World Balance yan. one hundred na lang. Ito, hindi pa nagagamit.
Parisian.
Parisian. four hundred na lang.
Parisian yan, pero mura.
Oh. Oh, sa mga naghahanap dyan. Oh, sa mga naghahanap dyan ng bag rack, fifty pesos lang.
Wow.
Yes, sir, bili na. Bag rack.
<laughs> Si Kuyang Rider.
Ayan. At saka ito, Bluetooth speaker from Huawei. So, never been used pa talaga siya. five hundred pesos na lang. I think nagkakahalaga to ng one thousand plus. one thousand plus yan. Ito pa, never been used din. Mga anek-anek, no?
Costume.
Oo. So, ayan lang naman. Share ko lang sa inyo yung mga bargain-bargain ko. At mamaya, pag after this, isasabihin ko sa inyo kung mga magkano yung mga kita natin sa isang araw na ito.
<chuckles>
So, bye-bye!
Saan location mo ta?
Ah, location ko nga pala dito sa Pembo, Makati City, Target Range, sa street ng ano ba?
Group five. San Pedro.
San Pedro Street. Mabuhay! <laughs> Thank you!
<laughs>